Pati po etong si Congressman Toby Tiangco ay duda. Meron siyang bagong pahayag tungkol nga sa expose netong si Zaldy Co. Nako. Nagsalita to dati na mukhang ang tinutumbok niya na pasimuno or one of the most guilty ay ang dating speaker na si Speaker Romualdez at ang si Toby Tiangco. Nagsalita yan dati. Oh, ngayon, kini-question niya itong statement na ito ni Zaldy Co. O ayan, mukhang hindi natuwa dito ang mga DDS. Ang sinasabi nga nila, mukhang nabayaran na rin daw itong si Toby Tiangco. <laughs> Ang mga sinasabi niyo yan, yung mga bayaran, kasi kahit ako na maliit lang yung platform, bayaran daw tayo. Purchase por santo talaga. Hindi na kayo nasanay kung sino yung totoong bayaran, kung sino yung totoong dumidikit sa mga politiko para sa trabaho, para magkaroon ng kita. 'Di ba? Yan yung mga nasa site ng mga DDS, yung mga nasa social media ng mga DDS. Tignan natin. Itong pahayag na ito ni Congressman Toby Tiangco. <laughs> Paano ba yan? Mukhang ito rin ay nakikitaan ng connection nga sa mga flood control scam na yan. Dahil sa Navotas din daw ay mukhang merong mga ghost projects, merong anomalya rin. So siguro isa ito sa mga dahilan kaya kumikiling siya ng konti <laughs> sa administrasyon. Yun ba? Anyway, kinuwestiyon ni dating Navotas Representative Toby Tiangco ang pahayag nga na si Zaldy Co na umano'y may 100 bilyong proyektong naisipasok ng Pangulo sa pambansang pondo. At ayon sa kanya, hindi makatwiran ang alegasyon dahil ang National Expenditure Program or ang NEP ay nagmumula mismo sa Pangulo or Executive Branch. Kaya itong sinasabi daw natin si Zaldy Co, ito daw ay wala sa logic. It doesn't make sense. Walang kasense ang sinasabi ni Zaldy Co. At yan po ay nauna na rin sinabi, itong sinasabing walang sense at hindi nga makatotohanan, hindi logical, itong sinasabi ni Zaldy Co ay ang mga katulad ni Senator Ping Lacson, Senator Tito Sotto, at ang iba pang eksperto, hindi talaga logical. Walang logic dito sa statement na ito ni Zaldy Co. O abay, sino bang gumawa ng script na yan? Ayan ka na naman, <laughs> Marcoleta.